Ito guys, yung alimbuyugin natin. O kaya buyugin kung tawagin ng iba. Pero alimbuyugin yung tawag namin. Ang tapang nito. Matanda na rin to. three years old. Ito, nakaapat sa competition. Pero yung pang-apat na laban niya, tumabla. Hindi siya nakatuka. Panalo sana eh, hindi tumuka. Kaya kung minsan sabi nga nila, mahiwaga talaga ang sabong. Kaya ito, pinapalugon na lang. Pwede na to sa December. Pagdating ng mga cock season. Kaya tingnan niyo yung buntot niya, ang pangit, ang balahibo niya. Hindi pa maayos. Kaya pang December talaga to sa competition.